Para sa tao ba yan or what? Baho, umaamoy siya lalo.
Hindi po kami papayag kahit man po bigyan nila kami ng death threat. Hindi po kami papayag na ganun-ganon na lang yung ginawa nila sa kapatid ko.
Sheila, kung nasaan ka man, mahal na mahal ka ni Mama. Alam mo naman yung mahal na mahal ka ni Mama eh. Sana mabigyan ng hustisya yung ginawa sa'yo.
Dito mismo sa ilog na ito ay natagpuan ang bangkay ni Sheila na nakalagay sa isang maleta at palutang-lutang ng ilang araw. Mula roon sa kinaroroonan ng bangkay ay napag-alaman din natin na ilang metro lamang ang pagitan sa mismong bahay ng ating mga person of interest na sila Sir Usman at Ma'am Gemeline. Unang-una sa lahat, Ma'am Leah, kami po ay nakikiramay sa pagkamatay po ng inyong kapatid na si Sheila.
Opo.
Kamusta ka ngayon?
Ano po, ayos lang naman po, pero hindi pa rin po talaga pumapasok sa isip namin yung nangyari po.
Regarding dito sa case ng kapatid mo, ano na ba yung update po from the PNP?
Ano po, bali po, hihingin na lang po yung statement ni Mama para po makapag ano na rin po ng kaso.
Sino daw po yung sasampahan ng kaso ayon sa kanila?
Yung si Hamem Usman po, tas si Gemeline Campilan po.
Tungkol naman dito kay Sir Usman at saka kay Gemeline, meron ba kayong balita sa kanila?
Wala pa rin po. Bali, kailangan na po talagang masampahan ng kaso para po mahanap na po sila ng mabilis.
Sila ba ay nag-reach out na sa inyo o hindi pa din?
Hindi pa din po. Kaya nga po nakakapagtaka na po talaga.
Okay, yung mga kapamilya niya, nakakausap niyo po ba?
Hindi po.
Kasi po ang sinasabi lang po nila, hindi daw po nila kung alam kung nasan yung anak nila. Yun po.
Anong una mong nagreaksyon nung nalaman mo na wala na yung kapatid mo?
Ano po, iyak po ako ng iyak. Sabi ko, hindi po to yung kapatid ko. Kasi po may kumalat po na video, binidyohan po nila yung maleta, yung mga bata-bata doon. Eh, itim po yung short na nasa video. Pero nung ano po, nung nilabas na po siya, inangat na po siya, tapos pumunta po ako sa morgue, na-confirm ko po na kapatid ko dahil po sa mga gamit na mga accessories, sa mga shorts, sa damit.
Kamusta ba si Sheila bilang kapatid po? Since kaisa-isa mo siyang kapatid sa papa at mama mo.
Ano po? Opo. Ano po, sobrang ano po niyan, friendly po. Bali po, ano po yan, palabiro. Mahilig kami sumayaw. Ganon, ganon po. Sobrang ano po niyan. Pag may ano nga po yan, pag maglalambing po yan, sasabihin niya, "Be," pero magbebe po kasi yan. Minsan po kasi kulot, kulot tawag niya sa akin eh. Tapos magbebe lang po yan pag ano na, pag may hihingin na. Ganon po.
Ano yung pinaka namimiss mo sa kanya?
Ano po, yung pagsasayaw po namin sa ano, sa araw-araw po na nagkakasabay kami mag-prepare para sa school. Yung pagtitiktok po namin sa salamin.
Kamusta yung relationship niyo magkapatid?
Ano po, bali po, minsan po nag-aaway po kami, pero nagbabati rin po kami kaagad. Sobrang ano po niyan, mapagmahal po. Kaya nga po marami po yung kaibigan eh.
So, regarding naman dito kay Usman at sa kay Jemeline, matagal na ba siyang kilala ng kapatid mo? At nakakapagsabi ba itong si Sheila sa inyo about doon sa friendship nilang dalawa o hindi?
Hindi po. Bali po, may nakita po, na-recover ko po yung account niya. Bali po, nakikita ko po dun yung chat convo nila nung ano. Mahilig po talagang, tara, sunduin mo ko, hatid mo rin ako ha. Mahilig pong gumanon yung Jemeline sa kanya. Bali, simula grade 8 po, naging kaklase niya yun. Hanggang grade 9. Bali, grade 9, tumigil na po yun.
Sa tingin mo, ano yung motibo nila? Bakit ginawa itong pagpatay?
Sa galit, galit po. Bali, parang narindi po yung lalaki na kesyo laging pumapagitan sa pag-aaway nila. Baka yun po yung motibo ng ano. Ako po, ang gusto ko po mangyari, mabigyan po ng hustisya yung kapatid ko. Kasi ako po, hindi po ako papayag. Pag inaapi nga po yan, sumusugod po ako eh. Bali, hindi po ako papayag na ganun-ganon na lang.
Kumbaga gusto makamit yung hustisya.
Opo.
Okay. So huwag kang mag-alala, ma'am, dahil si Sir Raffy ay tutulong po para po makapagsampa kayo ng kaso laban dito sa ating mga person of interest.
At bukod doon, nangako din siya na sasagutin niya lahat po ng inyong gastusin sa funeral service and syempre yung lupang paglilibingan ni Sheila. So, sasamahan namin kayo sa PNP for filing a case and then sa ngayon, babayaran muna natin lahat ng mga gastusin ninyo. So, ano na lang yung mensahe mo dito kila Usman at Gemeline?
Kung nasan man po sila, kung saan man sila nagtatago, mahanap at mahanap pa rin po sila ng batas. Kasi po, hindi po kami papayag kahit man po bigyan nila kami ng death threat. Hindi po kami papayag na ganon-ganon na lang yung ginawa nila sa kapatid ko. Be, bali, ipaglalaban kita. Ipaglalaban ko yung ginawa nila sa'yo. Hindi ako papayag na ganon-ganonin ka lang nila.
Kamusta po kayo ngayon bilang ina nitong inyong anak?
Okay naman, ano, kailangan tanggapin eh, talagang ganun eh. Ang naano ko lang, sabi ko, bakit yung anak ko pa? Marami naman dyan masasamang loob. Bakit yung nag-aaral pang bata na walang kaano-ano sa mundo?
Nung nakita niyo po yung bangkay nung inyong anak, ano po yung una niyo naging reaksyon?
Siyempre, masakit, sobrang sakit bilang magulang. Siyempre, hindi ko makayang tanggapin eh. Talagang masakit. Hindi ko alam kung anong pwede kong sabihin. Masakit talaga. Hindi ko maano yung sarili ko. Tanong ko, bakit ano bang kasalanan, naging kasalanan ba ng anak ko kung bakit nila ginawa sa akin yun?
Bago po nawala itong si Sheila May, siya po ba ay kumbaga nakipag-usap sa inyo regarding dito sa mga issues niya kila Sir Usman at doon sa kay Gemaline?
Ano, nagpaalam siya sa akin. Nung dun sa, galing siya sa pinsan niya, about na narinig pa nila na kausap yung Gemaline Kampilan, umuwi muna sa bahay yun. Kinandado yung pintuan niya, tapos po, tinanong ko rin po siya, saan ka pupunta? Hintayin mo, ma, saglit lang, hintayin, puntahan ko lang yung Gemaline kasi nagpapasundo, binubugbog ng asawa. Yung time na yun, di na namin siya nakita.
Kumbaga pinayagan niyo po siyang umalis na.
Oo, kasi sabi niya naman babalik siya kasi pag umalis naman yun, nag-update yun, nagte-text yun kahit gabi na siyang umuwi.
Kailan po kayo kinutuban na parang may masama nang nangyari dito sa bata?
Ano, yung umabot ng alas 8, alas 10, hanggang alas 2 ng gabi. Parang yung cellphone niya, hindi na nag-open, hindi na natatawagan. May time na nag-open yung cellphone. Siyempre bilang magulang, pagkakataon ko na tawagan yung anak ko. Bigla pong namatay uli. Sabi ko parang may mali, parang mayroong ibang may hawak ng cellphone ng anak ko. Ngayon po, yung nag-ano na po kami, pinabot na namin yung hanggang umaga. Sabado ng umaga, pinuntahan po namin yung babae. Parang aligaga po, gano'n na ano, parang sabi ko pati nga ng ano nyo.
Yung bahay niyo, gano'n, sabi. Ikaw lang kasama ng anak ko, at saka yun lang ang pinaalam sa akin, paano mo masasabing hindi kayo nagkita? Patingin nga kako ng text niyo. Wala na, na-delete ko na eh. Pagdating nung ano, linggo ng umaga, pinuntahan namin siya, wala na siya mag-asawa.
So ma'am, dumako naman tayo dito sa inyong anak na si Sheila. Kamusta po ba siya bilang anak sa inyo?
Mabait yung anak ko, eskwela, masipag mag-aral yan. Eskwela, bahay, eskwela. Sumama man yan sa barkada, ano lang, magmimilk tea, gano'n.
Ano pong pinaka namimiss niyo sa kanya?
Siyempre yung, ma, pasok na ako ma, luto ka ng ano, lutuan mo ako ng baon, gano'n. Mabait na bata yan, masipag mag-aral.
Gaano po kahirap sa inyo, nanay, na nawalan po kayo ng isang anak?
Siyempre, napakasakit, siyempre bilang magulang. Sana naman maintindihan nila yung ginawa nila na yun. Sana naman sumuko na sila. Kung wala silang alam, dapat nakipag-organize sila sa amin. Nakipagtulungan sila. Sabi nila, nung Sabado nakakausap namin, makikipagtulungan sila, bakit nawala sila.
Ngayon po, ma'am, ano po ba yung gusto niyo mangyari regarding po dito sa case ng inyong anak?
Sana naman po mabigyan ng hustisya, mababaan ng warrant yung mag-asawa na yun para mahuli na rin. Sa mag-asawang Gemaline at saka Usman, kung wala kayong kasalanan, makipag-organize kayo. Makonsensya naman kayo sa ginawa niyo sa anak ko. Hindi naman kayo tatakas kung wala kayong kasalanan eh. Sila, kung nasaan ka man, mahal na mahal ka ni Mama. Alam mo naman yung mahal na mahal ka ni Mama eh. Sana mabigyan ng hustisya yung ginawa sa'yo. Lumabang ka rin para sa sarili mo. Huwag mo silang patulugin. Sana mabigyan natin ng hustisya yung ginawa nila sa'yo.
Para sa tao ba yan or what? Baho, umaamoy siya lalo.
Dito mismo sa ilog na ito ay natagpuan ang bangkay ni Sheila na nakalagay sa isang maleta at palutang-lutang ng ilang araw. Mula roon sa kinaroroonan ng bangkay ay napag-alaman din natin na ilang metro lamang ang pagitan sa mismong bahay ng ating mga person of interest na sila Sir Usman at Ma'am Gemeline.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Ma'am, kayo po yung pinsan ni Sheila kung saan kayo po yung huling nakausap regarding nga dito sa kanyang kaibigan na POI natin na sila Ma'am Gemaline. So, ano po ba yung nangyari noon at pakikwento yung regarding doon sa CCTV footage na naipakita sa atin?
That time po kasi pumunta po siya sa bahay, binati niya po ako. Sabi niya po sa akin, "Happy birthday, Kate, ba't wala kang handa?" Sabi niya pong gano'n sa akin. Sabi ko, ang sakit ng puso ko, sama ng pakiramdam ko. Sabi ko, mayroon ako diyang pagkain kaso ano lang, yung ginawa ko lang na parang cake, kumain ako. Tapos busy-busy po siya, may kachat po siya, hindi ko po alam na kung sino po yung kachat niya na yon. Tapos maya-maya po, nag-call po yung Jem, yung kaibigan niya po na pinapapunta nga po siya dun sa kanila po na nagpapasundo kasi nga daw po binubugbog daw po siya ng asawa niya. Tapos maya-maya sabi ng pinsan ko na, ayun nga po yung sa CCTV record po na nakuha po sa bahay, ayun po yung convo nila ni Jem na sabi pa ng pinsan ko, saan ka, parang tinatanong ng pinsan ko na saan daw po ba sila pupunta. Sabi ng Jem, sa bahay, sa phase 5 daw, sabi po ng Jem. Tapos maya-maya po, edi tapos na yung call po nila, may kachat pa niya yung Jem. Tapos maya-maya nagpaalam po sa akin yung pinsan ko na, sabi niya, "Kate, uwi muna ako, sasara ko yung, ilalak daw niya po yung pinto ng kwarto daw po niya."
Tapos?
Tapos hindi na po siya bumalik sa akin that time po na nun.
Yun na yung huling kita mo sa kanya.
Opo.
Gaano katagal yung pag-uusap nila at ano yung expression or reaction ni Gemeline habang kausap yung pinsan mo?
Magka-call po sila, hindi ko po kasi tinignan that time po nun eh.
Pero halata bang takbo?
Pinipilit niya po si Sheila na pumunta po sa kanya. Kasi si Sheila po, sabi niya po, yung mga kaibigan na lang daw po niya, yung ibang kaibigan niya na lang daw po yung magsusundo. Pero si Sheila po, pinipilit niya po magsundo sa kanya. Dito po kami bumaba ng tita ko kasi pumunta po ako sa kanila that time na makikibalita ko na po balita sa kay Sheila po. Tapos sabi ni tita, nakiusap siya sa amin, mag-asawa na kung pwede, magbaka sakali daw po dito sa ilog.
Sa ilog.
Tapos dito po, tumatawid po yung sila tita dito, tapos yung asawa ko, tapos yung pinsan ng asawa ko. Tumatawid po sila kaso hindi po sila makapunta doon kasi malalim na po banda. Tapos may tinuro po yung isa naming kasama, yung kapatid po ng boyfriend na parang dito may parang mababa po, kaya pumunta po sila doon sa kabila. Tapos na hanggang doon po sa dulo yung pumunta po yung asawa ko tsaka yung kasama niya po. Tapos di niya po napansin yung maleta na yun.
Tapos?
Nung pabalik na po sila, napansin niya kasi nga kakaiba po yung maleta.
Tapos, nung nakita yung maleta?
Inusog po niya sa parang pampang po kasi nasa ano po eh, tubig po eh. Tapos ang umalingasaw na daw po kasi yung amoy. Pagbukas niya po kasi, may parang ano, agwat na bukas po yung zipper daw po. Tapos sabi niya, may buhok daw. Nag-akala sa isip-isip niya po, ano, sana, iniisip niya sana ayop lang, ganyan. Pagbukas niya pong ganun, may umano na pong dugo.
And then?
Tapos may mga yellow-yellow daw po na sobrang baho na lumalabas na. Tapos sinisigawan ko po siya kasi nga natatakot na rin po siya eh. Sinisigawan ko na i-sure nyo, i-sure nyo kung siya ba talaga yan. Nung pagbukas po ulit nila na marami na po mga bata na pumunta. Tapos binuksan po nila, yun na po yung damit, tapos yung short po ni Sheila.
So, ano na lang yung mensahe mo dito kila Usman at kay Gemaline na until now ay nagtatago pa rin?
Sana makonsensya kayo sa ginawa niyo sa pinsan ko. Lumabas kayo kasi wala namang ginawa yung pinsan ko sa inyo eh. Napakabuti niyan eh. Nag-aaral yan ng mabuti. Tapos parang hayop niyang tinapon sa ilog. Sana lumabas na kayo.
Sa ngayon po ay nandito po tayo sa bahay kung saan dating nakatira si Sir Usman at yung kanyang kinakasama na sila Ma'am Gemeline. Sinusubukan po natin kunin ang kanilang panig, gayon din yung kanilang mga kapamilya para malaman natin kung ano ba talaga ang tunay na nangyari. Ngunit kung makikita nyo po dito sa aking likuran ay wala na po talagang tao at nakalak na po yung kanilang kabahayan. At ayon po sa ilan nilang mga kapitbahay at ayon din po sa mga otoridad ay matagal na raw pong umalis dito sa kanilang tahanan itong si Usman at si Gemaline.
Kwenta. Nakakatala ko to. Oo. Nangyari, ganda ka. Nakakatala kayo ni Tia. Ba't ka? Kinabukasan wala ka na. Ang dami-dami naman dyan. Ba't ikaw pa?
Magandang araw po sa inyo, Sir Lianza. Regarding po dito sa case po ni Sheila, so ano po ba yung ating proseso para po makapagsampa ng kaso yung relative po ng victim dito po sa ating mga suspect?
Bali sa ngayon po is kinukumpleto na lang natin yung mga documents na kailangan, yung mga affidavits nila, yung mga na-gather natin na evidences sa pag-iimbestiga tungkol sa kaso, and then pwede na po natin i-file sa prosecutor ng Caloocan.
Sir, ano po ba yung maisasampang kaso laban po dito sa ating mga suspect?
Bali, kung sakali po ay ang kaharapin nila na kaso ay murder para sa nagawa nilang krimen.
Opo. Sir, can you give us a little background kung bakit po murder yung possible case po?
Bali, murder po dahil sa lumalabas sa investigasyon is merong deceit, treachery, and superior force gawa sa maraming stab wounds na tanggap and pinagplanuhan, parang pinagplanuhan ng ginawa nilang krimen.
Sir, regarding naman po dito sa autopsy, ano na po ba yung resulta sa ngayon?
Bali, ang lumabas po sa autopsy examination natin is ang cause of death ng victim is stab wounds sa leg. Pero bukod po doon, maraming stab wounds sa different parts ng ulo niya and sa batok po.
Opo. Sa tingin niyo po, sir, mga ilan po ba yung nakalagay doon sa resulta?
Nakalagay po sa autopsy result is parang mga 19 stab wounds po and 6 incisions ata. Parang ganun po.
About naman po dito, sir, sa leads natin kung nasaan yung mga suspect, ano na po ba yung update? Sila po ba talaga ay nasa Marawi or nasaan po bang lupalop ng bansa?
Bali sa ngayon po, may mga natatanggap tayo ng mga report na sightings ng mga suspect na yan, pero binaverify naman po natin ng maigi. And as of now, continuous pa rin po ang follow-up operation ng Caloocan City Police Station and San Jose del Monte Police Station para matrack po ang whereabouts nila.
Sa ngayon po, sir, after po natin ma-file yung case dito sa prosecutor's office, so ano po ba yung maia-assure natin para po dito sa ating mga relative ng victim?
Bali, after po ma-file ang case, rest assured po na mabibigyan tayo ng pagkakataon na makakamit ang hustisya na hinahanap ng pamilya.
Salamat po, sir. Sana po matutukan po yung kaso ng anak ko. Sana po mabigyan ng hustisya yung anak ko.
Thank you po, sir, sa patuloy na pagtulong po sa amin.
So ma'am, ngayon po, kamusta naman po yung kaso po ni Sheila laban po dito sa ating mga suspect?
Ngayon po, nakapagsampa na po kami ng kasong murder kay Jemeline tas kay Muhammad Usman po.
Anong pakiramdam nyo ngayon?
Medyo gumaan-gaan na po pero magpapatuloy pa po kami. Mahaba-haba pa pong proseso yung kailangan naming ano.
Huwag po kayo mag-alala ma'am dahil from time to time, i-monitor po namin tong case nyo at nandito lang po kami para po gabayan kayo sa mga susunod pa na proseso. So ngayon po ma'am, bilang karagdagang tulong po ni Sir Raffy, napangako po niya yung financial assistance bukod po doon sa pagsagot niya sa funeral service and sa pagpapalibing, tanggapin niyo po itong 10,000 pesos po para po sa family niyo.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po at sa binigay niyo pong tulong simula po sa pagbayad ng funeraria po, tapos sa pagpapalibing, tapos sa pagsampa ng kaso, tapos sa financial assistance po. Maraming maraming salamat po. Kung wala po kayo, di po namin alam kung ano po yung hakbang na magagawa po namin. Sobrang laking tulong niyo po.
Sir Raffy Tulfo, nagpapasalamat po ako sa tulong na pinatid niyo sa amin. Maraming maraming salamat po.